Mga katami, at dito tayo, kung makikita nyo mga katami, may bunga na yung ating papaya at tumataas na siya mga katami. So may gagawin tayo mga katami para hindi tayo mahirapan sa pag-harvest ng bunga niya. Tara, let's go, samahan niyo ako. So ayan mga katami, kung nag-aalala kayo na mamatay ito, hindi po ito mamatay mga katami. At pinababa lang natin para hindi tayo mahirapan sa pag-harvest ng kanyang bunga. So ayan mga katami, oh, pwede na natin abutin. Oh. So abot-abot na natin yung kanyang mga bunga. At hanggang dito na lang ang video natin. Thank you for watching.